Pagpustahan ako sa'yo. Pag natalo mo si Totoy, makukuha mo ang kalahati ng yaman ko.
Ano to?
Mga naipon namin ni Jasper nung nag-iimbestiga kami sa mga Castillo at Perez.
Oh, left, left, left. Yan, oh. Parating mo ang mensahe ko dun sa ibang mga don na kapag tuloy pa nilang suportahan si Don Silvio Castillo, sisiguraduhin kong isa-isa silang susunod sa impyerno. Kailangan ko nang puntahan si Totoy. I've got to get him out of Manila and get him back here, get him back home.
Ma, if the man wants to go so bad, let the man leave.
Masaya din ako nakasama kita, na magkasama tayo.
Kung ganun, wala na akong nakikitang dahilan kung bakit hindi tayo pwede maging higit pa sa kaibigan.
Talunin mo muna ako, tsaka natin pag-usapan yan.
Why don't we uh, raise the stakes a bit?
What do you have in mind?
How about winner takes all? If Totoy wins, makukuha niya ang buong kayamanan ng pamilyang Perez.
And if you win?
Aba, syempre, the same.
You've got a bet.
Mahal kita.
Mahal din kita.
Dwayne,
Oh.
gusto kang sponsoran ni Mister Hidalgo ng C K Cola. Ikaw at ang laban mo kay Totoy Bato. Habang dumadami mga sponsor mo, lalo makakatulong to sa pagka-congressman.
Good.
At parang hindi ka masyado interesado.
Dahil mas malaki ang pinaglalaban ko ngayon. Ang pinaglalaban ko ang buong kayamanan ng pamilya ko.
Boss, kung gusto mo masigurado yung pagkapanalo mo dito, pwede naman natin gawa ng paraan yun eh.
Nagbabasa ka pala ng isip, Dustin, ha? Very good. Sakto may ipapagawa ko sa'yo. Sa inyong dalawa ni Uncle. Para sigurado akong mananalo sa laban namin ni Totoy. Coach, meron pa ba? Who's next?
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humanda ang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panalaraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupisa, huwag naso, kanila baluti, baluti ng palaso. Wala kong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagun, dadagun, dadagun daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo, ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan? Teka sandali, yung nagawin ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira. Panalo para di pambento, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw ko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong papunta na pala mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napapalong. Ay puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Uy! Ron! Bray!
Ay! Ayos ba? Pansin mo naman yung bagong hairstyle, bago akong ligo eh. <laughs> Ay ah, kumikislap yung mata mo ah.
Bakit?
Para ka nakakita na mas magaling kay Chong Father mag-training ah.
Hindi ko alam kung mas magaling siya kay Chong Father. Pero tol, sigurado ako, sa'yo mas magaling.
Ay, ganun? Gusto mo mag-sparring kaming dalawa? Ha?
Jet!
Papatulan mo si... Ay, Father.
Yung tubig.
Ha, Father?
Yung pinaiigib kong tubig. Hindi ka pa tapos.
Ah, it, ito na po. Nasa pangalawang ano na ako.
Oh, eh paano yung mamamalengke pa ako eh.
Um, balde.
Wala nang laman yung ref. Ha? Sumama ka sa akin, Jet.
Opo.
Ay, Chong Father, ako. Sama rin ako.
Hindi, hindi na. Huwag na. Magpahinga ka kasi mamaya magte-training pa tayo.
Ay, eto Chong Father. Pampalengke, ha?
Salamat, salamat ha. Sumunod ka, ha? Hintayin kita sa kanto.
Opo, Father. Susunod ako dyan. Sige, pangalawa na to, oh.
Makinig! Mabilis lang to. Huwag na natin pakomplikahin. Gamitan nyo ng puwersa, marunong lumaban ang target. Huwag nyo kakalimutan, dapat malinis to. Hindi to pwedeng bumalik kay Congressman, malinaw?
Yes, boss!
Mabuti! Kilos!
Hindi ito panghabang buhay. Kahit masakit, kailangan kong gawin to para sa inyo. Para sa mag-ina ko. Huwag kayong mag-alala. Balang araw, magkakasama rin tayong muli.
Alam mo, napapaisip talaga ako eh. Sa laban yun ni Dwayne, ano makukuha mong premyo doon? Sigurado ko pag natalo mo yun, siya ang sisikat, hindi naman ikaw.
Alam mo, sa totoo lang, hindi ko iniisip yung premyo, tol. Ang importante, manalo ako. Hindi pwede ako matalo kay Dwayne.
Eh, gets ko naman. Pero, Toy, may small favor lang sana ako eh.
Ano yun?
Ikaw na magpasok niyan, susunod na ako kay Father eh. Salamat ha. Kaya mo na yan.
Tamad ka talaga.
Father! Father!
Are we going to kill Don Pedro?
Sasaktan muna natin siya gamit ang sarili niyang anak.
Masyadong protektado ngayon si Dwayne.
Hindi naman si Dwayne ang tinutukoy ko. Si Totoy Bato? Si Don Pedro ang tunay niyang ama.
Kapag ako ang nagsabi kay Papa ng totoong pagkatao ni Totoy, siguradong aangat na ako sa mga mata niya. Hindi na makukuha ni Rocky ang posisyon na dapat sa akin. Sasabihin ko ba ang nalalaman ko?
Ate, easy lang. Ginagawa mo namang tubig, yung alak.
Eh, paano ba naman itong si Pedro lumuwas ng Maynila para makita si Totoy tapos tayo dito lang naiwan? Ano na lang ang mangyayari kapag nagkita si Pedro at si Totoy?
Ano plano mong gawin?
Sinubukan ko naman siyang pigilan eh, pero alam mo naman yun, tigas sa ulo.
Ate, matatapos lang ang problema to. Kung mawawala si Don Pedro, parang bula. Ate, nandito lang ako naka-ready. Kahit ano, handa akong gawin. Sabihin mo lang.
Hayaan na lang natin kung gusto ni Pedro na talikuran tayo, so be it. Hindi naman natin siya mapipigilan sa kung anong gusto niyang gawin. At hindi rin niya ako mapipigilan sa gusto kong gawin.
Ano ba gusto mong gawin?
Siguraduhin ang kinabukasan ng anak ko, same as always. At sisiguraduhin ko sa huli na kami pa rin ang mangingibabaw.
Anong plano mo?
Pareng Carl, ikaw ba? Kanino ang pusta mo?
Kay Congressman Dwayne ako, pre. Nakita mo naman yung braso nun, di ba? Pag si Totoy, na headlock, nako, tapos ang laban.
Kay Totoy Bato pa rin ako. Nabalitaan niyo ba yung ginawa niya sa Bagong Paraiso? Yun ang tunay na bayani.
Basta ako, excited na ako para dyan sa laban. Hindi ako ma-excite, matatalo ang manok ko. Laki pa naman ng pusta ko doon. Ay, shh.
Dito po. Lumahan. Yan. Fresh, fresh ba? Oo. Kaya apat.
Ma'am, dito na po kayo, ma'am. Bili na po kayo tilapia.
Sit. Ano ba nangyari sa mukha mo?
Uh, boss, nag-sparring. <laughs>
Sparring?
Nga pala, boss, baka may papagawa ka pa sa akin o may iutos ka pa. Sabihin mo lang. Ako bahala dyan.
We have a plan kung paano ko mapapatumba si Totoy Bato. And I want you to lead it. Magagawa mo ba yun?
Yes, boss. Walang magiging problema. Lalo na ngayon, mas malapit na tayo kay Totoy.
What did you just say? Paano mas malapit?
Ibig ko sabihin, boss, may mga tao kong nilatag malapit sa kanya para bantayan siya.
Ano?
Yes, boss.
Alam mo, Father, napapaisip talaga ako sa laban ni Totoy tsaka ni Dwayne.
Ate, bili na kayo din.
Father naman. Isipin mo, pag nanalo si Dwayne sa laban ni Totoy, hindi naman na kailangan, ang dami-dami niya ng pera.
Oh, ang hirap talaga ang basahin ang utak ni Dwayne eh. <laughs> Pero ako naniniwala ako na may kinalaman yan kay Don Pedro. At uh, kung kagaya siya ng tatay niya, gusto niyang ipaalam sa lahat ng mga tao na makapangyarihan siya. Kaya makakatulong kung tatalunin niya si Totoy. Diba?
Yes, ate, bili ko.
Kaya natin yung gulay. Sorry po. Jet, kalaban. Ha? Kain, kain. Tara na.
Kalaban.
Father Nico, Jet!
Father! Habulin niyo!
Hoy!
What about si Onyx? Nakausap mo na ba siya?
Yes, boss. Tsaka si Onyx, pera lang katapat nun, kikilos na yun. Basta boss, mag-go signal ka lang. Gagawin namin.
Very good. This time I will not fail. Ako na maniningil para sa pamilyang Castillo. Totoy Bato will be history.
Lolo Boyong! Lolo Boyong!
Oh, ano, ano?
Lolo Boyong, nagkakagulo po sila doon sa palengke.
Ba, bakit?
May humahabol po kina Father Nico!
Hala!
Rex, tawagan mo si Totoy.
Apollo!
Dalian mo!
Habulin niyo!
Oh, Bricks.
Hello, Kuya Toy! Nagkakagulo daw po sa palengke, hinabol daw po sila Father Nico.
Tandaan mo, pag nalaman ko na sinabi mo kay Totoy pinag-usapan natin, hindi hindi mo na ako makikita kahit kailan.
Toy, Toy, Toy! Si Father Nico hinabol ng mga lalaking nakaitim! Doon sa loob!
Ang dulas mo talaga, Father!
Dustin! Ayop ka talaga!
Huwag barilin! Habulin niyo!
Si Father! Nasaan? Naghiwalay kami, Toy! Ba't mo siya pinabayaan siya? Dustin! Kinuha siya! Dito!
Ah! Ah! Ano nangyari sa'yo? Babalik na ba to? Frank! Sa inyo! Sakay! Sakay! Bilis! Pasok! Bilis! Bilis!
Father! Father!
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Nay! Ano yan? Ha? Kanina pa ako nagtitext sa'yo, ha? Tsaka tumatawag. Si Father Nico napaaway sa palengke. Ha?
Totoy, come on. Pick up.
Ano ba naman to si Dwayne? Okay na sana eh.
Sabi ko naman sa inyo, na kaya niya tayo tinulungan kasi may masama siyang balak.
Sino to pa?
Ang taong pinaka hindi mo inaasahan.
May kinalaman ba itong ginagawa mo sa plano ni Don Pedro para kay Totoy?
May parating! Dito kayo sa likod.
Don Pedro?